Maingay ang paligid ng kafe, ngunit tila tumigil ang mundo nang muling magtagpo ang kanilang mga mata. Si Mira, nakasuot ng simpleng puting blouse at maong, ay halos hindi makahinga nang makita si Adrian, ang lalaking minsang nangako na hinding-hindi siya iiwan. Limang taon na ang lumipas, ngunit ang tibok ng puso niya ay tila kahapon lang nangyari ang lahat. Adrian, mahinang sambit ni Mira, halos pabulong, ngunit dama sa bawat pantig ang panginginig ng damdamin. Matagal na panahon, Mira, tugon ni Adrian, may bahid ng kaba at pagsisisi sa boses. Nasa harap siya ngayon ng babaeng iniwan niya noon para sa pangarap. Isang trabahong inalok sa ibang bansa. Hindi niya alam kung anong sasabihin, kung paano uumpisahan. Ang tanging alam niya ay siya pa rin ang dahilan ng bawat ngiti at sakit sa puso ni Mira. Hindi ko akalaing babalik ka, sabi ni Mira, pilit na pinatatag ang tinig. Matagal ko nang tinanggap na baka hindi na tayo magkita. Hindi ko rin inasahan, sagot ni Adrian. Pero hindi ako mapalagay. Parang may kulang. Napangiti si Mira, ngunit sa likod ng ngiting iyon ay ang mga luha na pilit niyang tinatago. Kulang? O baka naman gusto mong bawiin ang iniwan mo? Tumahimik si Adrian. Ang lamig ng hangin ay tila ba tumagos sa kanyang dibdib. Hindi niya alam kung karapat-dapat pa siyang magsimula muli. Ngunit sa loob-loob niya, gusto niyang sabihin, hindi siya nakalimot. Hindi ko alam kung anong karapatan ko pa, mahina niyang wika. Pero kung bibigyan mo lang ako ng pagkakataon, Mira, kung mamahalin mo lang ako ulit. Tumayo si Mira, dala ang tasa ng kape na halos hindi na niya nalasahan. Adrian, minsan na kitang minahal ng buong puso, pero minsan mo rin akong sinaktan ng hindi ko makakalimutan. Hindi ganun kadaling bumalik sa dati. Alam ko, sagot ni Adrian, nakayuko. Pero hindi ako babalik kung hindi ko alam ang totoo, na ikaw pa rin ang dahilan ng bawat araw ko. Lumingon si Mira at sa unang pagkakataon, nakita niya sa mga mata ni Adrian ang parehong damdaming dati niyang pinangarap, ang tapat at taus-pusong pag-ibig. Ngunit sa puso niya ay may takot, takot na muling masaktan, muling umasa, muling mawala. Hindi ko alam kung kaya ko pa, sabi ni Mira, halos pabulong. Pero kung totoo ang sinasabi mo, Adrian, patunayan mo. Dahil hindi na ako maniniwala sa mga salitang walang gawa. Umiling si Adrian, lumapit, at marahang hinawakan ang kamay ni Mira. Bibigyan kita ng dahilan para maniwala ulit. Hindi ko hihilingin na mahalin mo agad ako. Pero sana, bigyan mo ako ng pagkakataong ipakita na kaya kong itama ang lahat.
Napatitig si Mira sa kanya, ramdam ang init ng kamay na minsang naging tahanan ng puso niya. Ngunit bago pa siya makasagot, tumunog ang cellphone niya. Isang tawag mula sa kanyang fiancé. Biglang nanlamig ang paligid. Tahimik na napakawalan ni Mira ang kamay ni Adrian. At kung huli ka na, mahinang wika niya. Siguro may dahilan ang lahat. Lumakad siya palayo, habang si Adrian ay naiwan sa gitna ng kafe. Hawak pa rin ang tasa ng kape. Malamig na gaya ng pag-asang muling naglaho sa kanyang mga mata. Ngunit sa puso niya, isang boses ang paulit-ulit. Kung mamahalin mo lang ako ulit, Mira, kahit sandali lang. Mula ng araw na iyon sa kafe, hindi na nawala sa isip ni Adrian ang mga salitang binitiwan ni Mira. Patunayan mo. Paulit-ulit iyon sa kanyang isipan, parang musika ng pangungulila at pag-asa. Alam niyang mahirap, ngunit hindi siya uurong. Sa unang pagkakataon, gusto niyang makabawi. Hindi para sa sarili, kundi para sa babaeng minsan niyang sinayang. Bumalik siya sa bayan kung saan unang nabuo ang kanilang pag-ibig. Ang lumang parke sa tapat ng simbahan ay tila hindi nagbago. Doon sila madalas magtagpo noon, magkwentuhan habang pinapanood ang paglubog ng araw. May halakhak, may pangako, may pangarap. Ngunit ngayon, tanging alaala na lang ang naiwan. Adrian? Pamilyar na boses ang tumawag. Si Liza, matalik na kaibigan ni Mira. Liza, ngumiti siya, bahagyang kinakabahan. Kumusta ka na? Si Mira. Masaya siya, sagot ni Liza, pero may bahid ng alinlangan sa tono. May fiancé na siya, alam mo na siguro. Tumango si Adrian. Oh, pero hindi ko sinasabing aagawin ko siya. Gusto ko lang sanang itama ang mga pagkukulang ko, kahit kaibigan man lang. Tinitigan siya ni Liza, tila sinusukat kung totoo ang bawat salita. Kung ganun, mag-ingat ka. Si Mira, matagal bago naghilom ang sugat na iniwan mo. Pero kung seryoso ka, baka may pagkakataon pa. Alam kong kahit paano, may puwang ka pa rin sa puso niya. Lumipas ang ilang araw. Isang hapon, naglakad si Mira sa parke. Bitbit ang sketchpad na madalas niyang gamitin. Isa na siyang freelance artist ngayon, gumagawa ng mga portrait para sa mga kliyente. Ngunit laking gulat niya nang makita si Adrian doon, nakaupo sa parehong bench kung saan sila unang nagtagpo noon. Akala ko hindi ka na babalik dito, sabi ni Mira, habang marahang lumalapit. Hindi ko kayang hindi, tugon ni Adrian, nakangiti ngunit halata ang kaba. Ito pa rin ang paborito kong lugar, dahil dito kita unang nakilala. Tahimik silang dalawa. Hangin lang at awit ng mga ibon ang maririnig. Hindi ko sinasadya noon, Mira, mahina niyang wika. Nabulag ako ng pangarap.
Akala ko, mas magiging maayos ang lahat kung aalis ako. Pero mali ako, dahil kahit anong yaman o tagumpay, wala pa ring halaga kung wala ka." Napayuko si Mira, pilit nilalabanan ang pag-iyak. "Adrian, hindi mo kailangang sabihin yan. Tapos na tayo. Hindi pa para sa akin," sagot ni Adrian. "Kaya nga ako nandito ulit, para ipakita na nagbago na ako." Biglang umihip ang malamig na hangin. Sa di kalayuan, kumislap ang ilaw mula sa simbahan. Marahang tumingin si Mira kay Adrian, at sa unang pagkakataon matapos ang limang taon, nakita niyang totoo ang bawat salita nito. Hindi na siya ang lalaking iniwan siya noon. "Kung kaya mong maghintay," mahina niyang sabi, "baka sakaling makita ko pa rin yung Adrian na minahal ko dati." Ngumiti si Adrian, may luha sa kanyang mga mata. "Maghihintay ako, Mira. Kahit gaano katagal. Basta't sa dulo, ikaw pa rin ang makakasama ko." Habang papalayo si Mira, ramdam ni Adrian ang kakaibang ginhawang matagal na niyang hinintay. Hindi pa tapos ang laban, pero sa sandaling iyon, may bagong pag-asa. At sa kanyang puso, malinaw ang pangako, gagawin ko ang lahat kung mamahalin mo lang ako muli. Simula nang muling magkita sila sa parke, hindi na nawala si Adrian sa paligid ni Mira. Hindi man niya diretsong hinaharap ang pag-ibig, ramdam ni Mira ang tahimik na paraan ng lalaki sa pagpapakita ng malasakit. Tuwing umuulan, may nagdadala ng payong sa kanyang pintuan. Tuwing may art exhibit siya, may bulaklak na naghihintay sa mesa, walang pangalan, pero alam niyang mula iyon kay Adrian. Hindi niya maikakaila, may bahagi pa rin ng puso niyang kumakabog sa tuwing naririnig ang pangalan nito. Ngunit sa likod ng damdaming iyon, naroon pa rin ang takot. Takot na kapag muli niyang minahal si Adrian, baka tulad noon, iwanan na naman siya. Isang gabi habang naglalakad siya pauwi, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Wala siyang dalang payong, kaya nagmamadali siyang sumilong sa isang lumang waiting shed.
Ngunit ilang sandali pa, isang pamilyar na kotse ang huminto sa tapat niya. Bumaba si Adrian, hawak ang payong, basang-basa rin sa ulan. "Mira, sakay ka na," aniya habang nakangiti. "Baka magkasakit ka pa." "Hindi na kailangan, malapit na ako sa bahay," tugon ni Mira, nanginginig sa lamig. "Hindi ako mapapanatag," sagot ni Adrian. "Hayaan mo na akong ihatid ka, hindi dahil gusto kong pilitin ka, kundi dahil gusto kong siguraduhin na ligtas ka." Napilitan siyang sumakay. Habang tahimik silang naglalakbay sa ilalim ng ulan, sumasabay ang mga patak sa ritmo ng tibok ng puso ni Mira. May mga alaala ng nakaraan na bumabalik, ang tawanan nila, ang mga simpleng date, at ang huling yakap bago siya umalis noon. "Adrian?" mahinang sambit ni Mira, "bakit ngayon ka lang bumalik? Alam mo bang matagal kong itinuro sa sarili kong kalimutan ka?" Tumingin si Adrian sa kanya, may pait sa mga mata. "Dahil kailangan kong matutunang hanapin muna ang sarili ko bago kita hanapin ulit. Pero kahit sa lahat ng tagumpay ko, pangalan mo pa rin ang una kong naiisip tuwing gabi." Tahimik, tanging tunog ng ulan ang saksi sa mga salitang iyon. "Hindi ko alam kung kaya kong maniwala ulit," sabi ni Mira, halos pabulong. "Pero may bahagi ng puso kong hindi mo pa rin tuluyang naiwan." Ngumiti si Adrian at may luha sa kanyang mga mata. "Yan lang ang kailangan kong marinig. Dahil habang may parte pa ng puso mong para sa akin, hindi ako susuko." Pagdating nila sa bahay, inabot ni Adrian ang payong kay Mira. "Sa'yo na to," sabi niya. "Para sa mga araw na wala ako, may proteksyon ka pa rin, kahit sa ulan man lang." Ngumiti si Mira, hawak ang payong na para bang hawak niya rin ang isang piraso ng nakaraan. "Salamat, Adrian." "Walang anuman," sagot niya. "Basta't tandaan mo, hindi na ako aalis ulit." Pagpasok ni Mira sa bahay, hindi niya mapigilang huminga ng malalim. Ramdam niyang may unti-unting nabubuo sa puso niya, hindi pa man pagmamahal, pero pag-asa. At sa labas, habang tinatamaan ng ulan si Adrian, nakangiti siyang naglakad palayo. Alam niyang mahaba pa ang lalakbayin niya para muling mapanalunan ang puso ni Mira. Pero para sa kanya, sapat na ang isang simpleng panimula. Dahil minsan, ang tunay na pagmamahal ay hindi nangangailangan ng pangako, kundi ng muling pagkakataong patunayan na hindi pa huli ang lahat. Lumipas ang mga linggo at unti-unti nang nasasanay si Mira sa presensya ni Adrian. Hindi na siya katulad ng dati.
Mahinahon, mapagkumbaba, at laging naroon tuwing kailangan niya ng tulong. Kapag may art exhibit si Mira, si Adrian ang unang dumarating at tahimik lang na nakaupo sa sulok. Proud na pinagmamasdan ang bawat obra niya. Hindi siya nanghihingi ng pansin, sapat na sa kanya na makita itong masaya. Isang araw, habang abala si Mira sa pagguhit sa park, lumapit si Adrian, may dalang dalawang tasa ng kape. "Naalala ko, paborito mo pa rin ba ang caramel macchiato?" Tanong niya, sabay abot ng tasa. Napangiti si Mira. "Hindi ko akalaing naaalala mo pa." "Paano ko makakalimutan? Ilang taon kong sinubukang palitan ng ibang lasa, pero wala pa ring tatalo sa kape mo." Nagtawanan silang dalawa at sa gitna ng halakhakan, muling bumalik ang dati nilang samahan. Hindi man nila binabanggit, ramdam ng puso ni Mira na unti-unting bumabalik ang init ng pag-ibig na minsang nawala. Ngunit sa bawat ngiti, may takot pa ring nakatago. Isang gabi, habang magkasama silang naglalakad pauwi mula sa art exhibit, biglang tumigil si Adrian. "Mira," mahinang sabi niya, "may tanong ako. Paano kung handa na ulit akong magmahal, pero hindi pa ako sigurado kung tatanggapin mo ako? Lalaban pa rin kaya ako?" Tumingin si Mira sa kanya at marahang ngumiti. "Kung mahal mo talaga, lalaban ka. Hindi para manalo, kundi para ipakita na totoo ka." Iyon ang mga salitang lalong nagpapatibay sa loob ni Adrian. Alam niyang hindi na siya maaaring magkamali muli. Ngunit sa sumunod na mga araw, isang hindi inaasahang balita ang gumulo sa lahat. Habang nasa kafe si Mira, dumating si Liza, halatang nag-aalangan. "Mira, may kailangan kang malaman," sabi nito. Si Adrian, tinawagan siya ng kumpanya niya sa Singapore. Gusto siyang ibalik bilang head architect. Malaking oportunidad yun. Natigilan si Mira. Parang bumalik lahat ng sakit ng nakaraan. "Umalis na naman siya?" tanong niya. May panginginig ang boses. "Hindi pa," sagot ni Liza. "Pero baka pumayag siya. Hindi ko alam kung kaya pa niyang tanggihan." Nang gabing iyon, hindi mapakali si Mira. Lumabas siya at nagtungo sa parke, doon sa bench na madalas nilang upuan. Ilang minuto pa lang siyang nakaupo nang lumapit si Adrian, halatang galing sa trabaho. "Liza told me," diretsyong sabi ni Mira. "Totoo bang aalis ka ulit?" Tahimik si Adrian sandali bago sumagot. "Oh, may alok nga. Pero hindi ko pa alam kung tatanggapin ko." "Hindi mo pa alam?" mariing sagot ni Mira. "Ganyan ka rin noon. Laging may, hindi ko pa alam, tapos iniwan mo ako." Lumapit si Adrian, may luha sa kanyang mga mata.
Pero iba na ngayon, Mira. Noon, pangarap ang pinili ko. Ngayon, ikaw ang dahilan kung bakit ayaw kong umalis. Nanginig ang boses ni Mira. Kung totoo yan, patunayan mo. Dahil kung aalis ka ulit, huwag mo nang asahang may babalikan ka pa. Umiling si Adrian, at sa gitna ng malamig na hangin, mahigpit niyang hinawakan ang kamay ni Mira. Hindi na ako aalis, Mira. Hindi ko na kayang mawala ka ulit. Tahimik silang nagyakap. Sa unang pagkakataon, pareho nilang naramdaman ang init ng pagmamahal na totoo. Hindi na batay sa pangako, kundi sa pagpili sa isa't isa. Ngunit sa malayo, tumatawag ang telepono ni Adrian. At sa kabilang linya, isang tinig ang nagsabi ng mga salitang magbabago sa lahat. Adrian, kailangan ka namin dito sa Singapore. Kung hindi ka makakarating sa loob ng tatlong araw, mawawala ang proyekto. Habang pinipisil ni Adrian ang kamay ni Mira, alam niyang darating na naman ang sandali ng pagpili. At sa puso niya nagtanong ang takot na matagal niyang iniiwasan. Kung mamahalin mo lang ako, sapat na ba iyon para manatili ako? Tatlong araw lang ang ibinigay kay Adrian para magdesisyon. Babalik ba siya sa Singapore para sa karera niyang pinaghirapan? O mananatili kay Mira, ang babaeng minsang iniwan niya, at ngayoy muling bumubuo ng kanyang mundo? Hindi siya mapakali. Sa bawat oras na lumilipas, tila hinahati ng dalawang tinig ang kanyang puso. Isa ay boses ng ambisyon, ng tagumpay na matagal na niyang pinangarap. Ang isa ay boses ni Mira, mahinahon, tapat, at puno ng pagmamahal. Nang gabing iyon, dumaan si Adrian sa bahay ni Mira. Nakaupo siya sa teres, nakatingin sa mga bituin, habang hawak ang sketchpad. Napansin niyang may ginuguhit ito, isang larawan nila noon, magkahawak kamay sa ilalim ng ulan. Ang ganda niyan, sabi ni Adrian, marahang lumapit. Napatingin si Mira, bahagyang nagulat. Adrian, akala ko busy ka sa pag-aayos ng mga papeles mo. Hindi ko pa sinisimulan, sagot niya, habang tinitigan ang larawan. Dahil hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung ano ang dapat kong piliin. Tumahimik silang dalawa. Ang hangin ay malamig, ngunit ramdam nilang pareho ang bigat ng sandali. Adrian, wika ni Mira, hindi ako galit kung pipiliin mong bumalik. Alam kong mahal mo rin ang trabaho mo. Pero sana, huwag mong gawin dahil sa takot na mawala ang pagkakataon. Gawin mo dahil iyon ang gusto mo. Lumapit si Adrian, tinitigan siya sa mga mata. Ang gusto ko ay ikaw. Pero natatakot akong baka sa pagstay ko rito, hindi ko maibigay sa'yo ang buhay na deserve mo. Ngumiti si Mira, ngunit bakas sa ngiti ang lungkot. Hindi ko kailangan ng marangyang buhay, Adrian.
Ang kailangan ko lang, isang pusong totoo, kahit hindi perpekto. Napayuko si Adrian. Noon, iniwan kita dahil akala ko, pera at tagumpay ang sukatan ng halaga ko. Pero ngayong nandito ka na, na-realize kong ang tunay na kayamanan ay yung taong marunong magpatawad. Lumapit siya at marahang hinaplos ang pisngi ni Mira. Hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa kinabukasan. Pero kung papipiliin ako ngayon, huminga siya ng malalim. Pipiliin ko pa rin ikaw, Mira. Hindi na nakapagsalita si Mira. Sa halip, napaluha siya at niyakap si Adrian ng mahigpit. Isang yakap na puno ng emosyon, ng mga luha, ng pagmamahal na pilit na nilabanan ng panahon. Ngunit kinabukasan, tumawag ang kumpanya. Adrian, sabi ng boses sa kabilang linya, kung hindi ka darating bukas, mawawala sa'yo ang lahat ng proyekto. Wala nang balikan. Ilang oras lang ang natitira. Habang nakaupo sa simbahan, nagdasal si Adrian. Panginoon, bigyan mo po ako ng lakas na pumili ng tama. Ayokong saktan si Mira, pero ayokong itapon ang pangarap na pinaghirapan ko. Nang gabing iyon, pinuntahan niya si Mira. Tahimik siyang tumingin dito. May luha sa mga mata. Mira, aalis ako. Hindi dahil gusto kong iwan ka, kundi dahil gusto kong patunayan na kaya kong tuparin ang pangarap ko nang hindi ka nasasaktan. Babalik ako. Yan ang pangako ko. Napaiyak si Mira, pero pinilit ngumiti. Hindi kita pipigilan, Adrian. Pero sana, kapag bumalik ka, totoo pa rin ang dahilan ng pagbabalik mo. Nagyakap sila sa huling pagkakataon bago ito umalis. Habang papalayo ang eroplano, mahigpit na yakap ni Mira ang sketchpad. At doon sa papel, nakasulat ang mga salitang tila dasal. Kung mamahalin mo lang ako kahit malayo ka, hihintayin kita. At sa langit na madilim, isang bituin ang kumislap. Tanda na kahit malayo man sila, may pag-asang muling magtatagpo ang dalawang pusong minsang naghiwalay para magmahal muli sa tamang panahon. Lumipas ang mga buwan mula nang umalis si Adrian papuntang Singapore. Sa una, mahirap para kay Mira. Ang mga gabi ay tila walang katapusan, at bawat patak ng ulan ay paalala ng mga yakap na dati niyang inaasam. Ngunit sa kabila ng lungkot, pinipili niyang magtiwala. Pinipili niyang umasa dahil alam niyang ang pag-ibig, kung totoo, ay kayang tumawid sa kahit anong distansya. Araw-araw, may mensaheng dumarating sa kanya. Good morning, Mira. Mag-ingat ka palagi.
Naalala kita habang umuulan dito. At kung nandito ka lang, baka mas kaya kong mangumiti araw-araw." Ang mga simpleng salitang iyon ang nagsilbing lakas ni Mira. Sa bawat text, sa bawat tawag, parang naririnig pa rin niya ang tinig ni Adrian, punong-puno ng pangako. Sa kabilang dako, si Adrian naman ay abala sa trabaho. Malaki ang proyekto niya, isang modernong gusali na itatayo sa gitna ng lungsod. Ngunit sa bawat blueprint na ginagawa niya, palaging may lihim na mensahe, isang maliit na initial na M sa bawat sulok ng plano. Para sa kanya, si Mira pa rin ang inspirasyon ng lahat. Isang gabi, habang magka-video call sila, sabi ni Mira, "Adrian, minsan naiisip ko, baka nakalimutan mo na ako." Umiling si Adrian, seryoso ang muka. "Hindi kita makakalimutan, Mira. Alam mo kung bakit? Dahil sa bawat araw na wala ka, mas nararamdaman kong ikaw ang dahilan kung bakit ako lumalaban." Ngumiti si Mira, ngunit sa likod ng ngiti ay ang pangungulila. "Minsan, gusto kong sumuko. Pero naaalala ko, yung sabi mo noon, kung mamahalin lang kita, kahit mahirap, pipiliin ko pa rin." "Salamat," sagot ni Adrian. "Dahil kahit malayo ako, ramdam kong kasama kita." Lumipas pa ang ilang buwan. Sa wakas natapos ni Adrian ang proyekto. Naging matagumpay ito at inalok siya ng mas mataas na posisyon. Ngunit sa gitna ng tagumpay, naramdaman niyang parang kulang pa rin. May isa siyang pangakong kailangang tuparin. Agad siyang nag-book ng flight pauwi. Habang nasa eroplano, paulit-ulit niyang binubulong sa sarili, "Babalikan ko siya. Hindi na ako mawawala ulit." Samantala, si Mira ay may ginagawang art exhibit. Ang tema, pag-ibig na hindi nawala. Ang mga painting niya ay puro larawan ng ulan, mga kamay na magkahawak, at dalawang siluetang magkalayo pero magkadugtong ng puso. Hindi niya alam, sa mismong araw ng exhibit, darating si Adrian. Habang ipinapakita ni Mira sa mga bisita ang kanyang mga obra, bigla siyang napatigil. Sa pintuan ng gallery, nandoon si Adrian, nakangiti, may hawak na bouquet ng puting rosas, simbolo ng bagong simula. "Mira," mahinang sabi ni Adrian habang lumalapit. "Sabi ko sa'yo babalik ako, di ba?" Napaluha si Mira, hindi makapagsalita. "Akala ko, hindi mo na kaya." "Hindi ko kaya ang wala ka," tugon niya. "At ngayong natapos ko na ang pangarap ko, gusto kong ituloy yung isa pang pangarap."
ang buhay na kasama ka. Nagyakap silang dalawa sa gitna ng mga tao, walang pakialam sa paligid. Tumulo ang luha ni Mira sa balikat ni Adrian habang paulit-ulit niyang sinasabi, "Salamat sa pagbabalik." Ngumiti si Adrian at bulong niya, "Hindi lang ako bumalik, Mira. Uuwi na ako para sa'yo, habang buhay." At sa gitna ng mga palakpakan at liwanag ng exhibit, naramdaman nilang parang tumigil ang oras. Hindi na sila kailangan maghintay o mag-alinlangan. Dahil sa wakas, natutunan nilang ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa layo o oras, kundi sa tapang na manatili kahit mahirap. At sa mga huling salitang iyon, niyakap ni Mira ang lalaking dati niyang minahal. Ngayon ay ang lalaking muli niyang mamahalin. Hindi na dahil sa pangako, kundi dahil sa katotohanan. Kung mamahalin mo lang ako, sapat na. Sana ay nagustuhan ninyo ang kwentong ito. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aming channel. Mahalaga ang inyong pakikilahok upang patuloy naming maibahagi sa inyo ang mas marami pang kahangahangang mga kwento. I-share din ito sa inyong mga kaibigan upang makatulong sa paglago ng aming channel. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayong muli sa susunod na video.